Magpapakita ng galing ang henyo ng Barangay LSFM Family.
Aber, aber, aber.
Tugs, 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 tugs. This one for the boys in the boom machine. Stop tap in the right to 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 the right. Right to right to right to right. I said, excuse me, you're a hell of a guy. I mean, my, you're fella can fly. Right, sunshine, love your time, right, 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 sunshine, right, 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 tugs, tugs, na, tugs, tugs na, tugs, tugs na. Ako si Papa Jepoy. Woo! Woo! Tagapagsalita ng Barangay LS 97.1 Family! Tugs, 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 tugs. Woo! Hindi ko talaga dapat gagawin to. Pero sino ba yung mga kalaban natin? Blah, blah! Who cares? Who cares? Who cares? Blah, blah. Isang beses ko lang gagawin to. Kasi sikat na sila eh. Pero kailangan. Unang-una, host ng Barangay Love Stories. Woo! Member ng Philippine Azkals Team B. Philippine Azucena, hindi papahuli ng buhay, PapaDudut. PapaDudut, young husband. Woo! Dugs, dugs, dugs. Eto pa isa. Eto pa isa. Host ng Wanted Sweetheart, Mr. Dreamboy. Woo! Dugs, dugs, dugs. Box Office King, Papa Dan Lloyd Cruz. Woo! Dan Lloyd Cruz. Dugs, dugs, dugs. Dugs, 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 dugs. Dugs, dugs na!
Okay. Okay, mga papa.
Walang shower to? Wala, ano?
Wala, wala.
Okay, PapaDan, PapaDudut. Uy, si Jacob Medina. Happy birthday.
Okay.
Okay.
Ito ating girl next door. Saida.
Aha. Ba't hindi nyo kunin DJ yung si Jimmy? Yung kanina. Si Jimmy.
Pwede. O, hindi mo na magsalita na.
<laughs> Hindi nyo magsara. Up.
Hi, sir. Hi, families. I brought a special bread today for the both of you and a song for all the DJs out there.
Mm-hmm.
Okay.
Okay, let's hear your 5, 6, 7, 8.
Okay, DJs, listen to me.
DJ yan, ha?
5, 6, 78. Mr. DJ, can I make a request? Puding ba yung love song ko?
Puding, ha? Puding.
Mr. DJ, para sa akin ito.
Ayun, na-tiyempo.
Sana ay okay sa'yo. Tananan! Puding!
Sana magustuhan ko.
Pudding?
Puding. Puding.
Pudding to?
Ba't ganyan?
Ano lagi?
Puding. Pwede bang matikman yung puding mo?
Pudding?
<laughs> May ibang tawag pa sa puding.
Parang... Ha?
May iba pang tawag.
Ano?
Pie. Pie.
Pudding pie.
Pudding pie. In short, pie. Pie.
Sarap yan.
Oh, ganun eh.
Okay. Sino magtatanong? Si PapaDudut.
Oy, PapaDudut. Doon ka, PapaDudut. PapaDan.
Yari ka!
Pwesto ka na dyan, PapaDudut.
PapaDudut, PapaDan.
At ang inyong partner na may dalang premyo ay si Ria.
Oh my 10,000. Bubunot si Dudut. Bunot. Nako, Henyo World.
Number 3, Henyo Award. Pinadala ni Jester de Guzman ng Chicago, USA. Si Jester. Ready?
Jerry.
Ready ka, PapaDudut?
Ayos.
Ah?
Ang bigat.
2 minutes. Go.
Tao.
Oo.
Pangalan ng tao.
Oo.
Sikat o sikat.
Oo.
Nakita sa TV, syempre, no?
Ha?
Nakita sa TV, newscaster.
Hindi, hindi.
Model.
Hindi.
Bayani.
Hindi.
Ay, ay, ano?
Presidente.
Hindi.
Trabaho. Bahagi ng katawan ng tao.
Hindi, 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 hindi.
Pangalan, ano?
Oo.
Artista.
Oo.
Singer.
Oo.
Singer. Pilipinas. Sa Pilipinas.
Hindi, hindi.
Sa abroad.
Oo.
Usher. Usher.
Hindi, hindi, hindi.
Rihanna. Nicki Minaj.
Hindi.
Mga ganyan, pwede na ako. Ayos na yun. Hindi ako layo, hindi ako malayo.
Oo.
Okay.
Ay.
Mariah Carey. Bumibirit. Bumibirit.
Ah, pwede, hindi.
Oh.
Matanda na ang singer.
Oo.
Celine Dion.
Hindi.
Matanda na sa abroad, ano?
Oo.
Matanda ng singer. Whitney Houston.
Uy. Ha?
Whitney Houston.
Hindi.
Dan Hill.
Hindi.
Lalaki.
Oo.
Dan Hill. Matanda na, ano?
Oo.
Matandang matanda na, balladeer, ganyan.
Hindi.
Nakikita ngayon, present time.
Hindi.
Michael Jackson.
Hindi.
Pwede, pwede.
Pwede, pwede.
Michael Jackson,
Dali.
sumasayaw din siya.
Hindi.
Bakit di siya sumasayaw? Pasayawin mo siya.
Hindi ko alam.
<laughs>
Tanong mo.
Sikat na sikat, hitmaker.
Hindi, oo lang.
Ha?
Sobrang sikat talaga. Kilala ko.
Oo. Oo.
Kilala ko, grabe, hindi ko kilala to.
Kilala ka rin.
Ha? Stephen Bishop, ganyan. Hindi balladeer, ano?
Hindi. Hindi.
Pop, pop. Black Eyed Peas.
Oh. Hindi.
Present time ba o lumang-luma na 80s?
Hindi. Oo, oo.
Lumang-luma na.
Oo.
Peabo Bryson. Peter Cetera, ganyan.
Hindi. Hindi.
Michael Jackson.
Hindi. Pwede.
Michael Jackson. Jackson 5.
Hindi.
Naloko na.
Ano?
Sobrang hirap.
Sobrang dali! Hindi mo tinanong kung ano eh.
Naloko na. Hindi naman sa 80s eh.
Okay, thank you mga taga-barangay LS.
Sana, patay o buhay. Nako! Yari kayo ngayon dito sa susunod.
Team B, ang Henyo.